Hindi po kami kumbinsido uminom ng Zonrox yung aming pamangkin.
Tapos,
Pinatay po siya.
Alam mo, ang taas ng pangarap ng anak ko, pero ginanon mo. Hindi ko alam ginaganyan niya na pala habang wala ako. Pala mukha mo, binigay ko sa yung lahat, tapos ginanyan mo pa yung anak ko. Sumuuna lang siya para mabigyan ng hustisya yung anak ko. Para matahimik naman po yung kaluluwa ng anak ko.
Magandang hapon po, nanay, at taon sa lahat ang aming pong taus-pusong pakikiramay po sa inyo, ma'am.
Ganito po yan kasi, attorney. Pag uwi ko po ng bahay, wala na pong buhay yung anak ko po.
So natagpuan mo na lang.
Opo.
14 anyos, no, Shari? Tama.
Opo.
Yes po.
Okay.
Bali, buong maghapon po kasama niya po yung stepfather niya po sa bahay po namin. Yun po, pagdating ko po sa bahay, wala na po yung stepfather niya. Simula po nung mangyari yun, wala na po yung stepfather niya. Hanggang ngayon po, hindi po siya nagpapakita sa amin.
Oh, parang tumakas. Parang ganun yung impression sa akin, Shari.
Opo, yun nga po. Kaya po hindi po
Yes, attorney.
kami naniniwala na suicide po yung anak ko kasi po may kasama po yun sa bahay eh.
Ah, okay. So yun yung pinapalabas ngayon na rason.
Opo,
Bakit daw ganun ang naging findings?
kasi po wala po silang nakita na kahit ano po doon, kahit po sa fingerprint po ng plastic na nakita namin doon, kahit po sa autopsy wala po silang nakita doon.
Kasi ang dating sa akin is parang pinaghihinalaan nyo na yung stepfather.
Opo.
Ano po yung pwedeng naging basehan ninyo aside from the fact na siya yung kasama doon sa bahay?
Nagpapaalam daw po kasi ang anak ko na pupunta doon po sa jowa niya po na tomboy. Ayaw daw niya pong payagan.
Okay.
Tapos yun, nagtatalo na rin po sila. Umuwi po ako ng 6:30, wala na po siya dun eh. Pero nagchat po siya sa akin noon na wala daw siya sa bahay. Sabi ko, bakit iniwan mo yung bata? Dumating po ako sa bahay, nakalak po yung pinto, bukas yung TV. Tapos yun po, nadatnan ko na po yung anak ko na ganun. Bakit kung wala po siyang kasalanan, bakit wala po siya dun sa bahay?
Oo nga naman, Shari.
Bakit hanggang ngayon po hindi po siya nagpapakita?
Nakapagpaduda naman, Shari, na may nangyaring ganong insidente mismong sa bahay, siya yung huling nakasama, tapos hindi na siya nagparamdam.
Okay. Yan po yung okay, lumabas po. Siya po yung naka-hoodie na red,
Opo, siya po. O,
Siya si
no?
siya po.
stepfather.
Siya po.
Ayan, 6:04 po.
Mga 6:05.
Ayan po yung video. At kayo po, ma'am, ay anong
Ayan po, mga 6:30 po.
mga pasado, ayan, 6:33 nang
6:33.
Opo.
dumating po kayo ng bahay.
Ayan na po yung mga kasama ko po sa ano, mga kapitbahay ko po yan, mga tumulong.
At binababa niyo po si Crisel Joyce.
Opo. Sinugod ko po siya sa ospital.
Ma'am, nung makita niyo po si Crisel, maaari niyo po bang ikwento kay attorney kung ano po ang nakita niyo po?
Ano po, nakahandusay lang po siya, sir. Nakahandusay lang po siya yung kamay niya po. Hindi ko na po masyado pong ano, basta po nasa dibdib niya yung kamay niya. Tapos yung kamay niya, nakaganon lang po siya. Mas mali, yung ano po, yung isang Zonrox po nandito po sa ibabaw.
Yung setup po ba? No? Parang apartment yan, no?
Opo, opo.
Yung tinitirhan po ni...
Parang studio type, opo, parang ganun po.
studio type. Wala siyang separate na kwarto.
Wala po.
So kung nangyari yan bago mag alas 6, imposibleng hindi niya nakita yon.
Opo.
Okay, so malamang papalabasin niya later on is baka nangyari yan nung nakaalis na ako.
Opo.
Ganon.
Opo. Tsaka sir, dapat kung nag-ano yung anak ko, nag-suicide yung anak ko, bakit hindi pa siya humingi ng tulong sa mga kapitbahay ko? Ang dami naman pong kapitbahay ko kung ano, humingi na lang po siya ng tulong doon. Ba't niya po iniwan?
Oo nga naman. Wala po bang mga galos, mga sugat?
Meron po siyang mga sugat-sugat dito po sa mukha.
Ang inyo pong...
Kaya lang po sa autopsy po kasi, inaano po nila na baka po pagkasunog po yun ng Zonrox. Sir, tayo naman po, pag naglalaba naman po, gumagamit tayo ng Zonrox, di naman po nagkakaganon yung kamay natin. Bakit siya po, may mga ukit-ukit po siya dito sa mukha.
Okay. Well, ma'am, in so far as yung mga ganong findings, syempre yung mga nag-autopsy, mga eksperto po sila dyan sa kung anong part ng balat natin ang mga mas sensitibo.
Pero, opo.
Baka naman kasi yung mukha mas sensitibo sa mga ganyang mga bagay. Meron na po bang nangyaring investigasyon dito?
Meron na po.
Yung mga pulis natin.
Opo.
Okay. At ano po yung naging findings ng ating kapulisan?
PNP na ano, wala rin po eh. Yun din po yung ano, yung kung ano lang daw po yung nasa autopsy.
So pati ang ating mga kapulisan ay kumbinsido na self-inflicted yung nangyari dito.
Opo. Opo. Ang gusto po kasing mangyari ng mga pulis eh, yung ebidensya po na nakita po namin na pinapatay yung anak ko. Ba't po ganun?
Let's assume no na ganun nga yung findings ng ating kapulisan na talagang self-inflicted. Si Crisel mismo yung gumawa nung pangyayaring yan. Ano kayang magiging rason yan? Meron po ba siyang nasabi sa inyo na problema niya? 14 years old itong bata na to.
Ano po? Ano sir, ganito po yun. Ano, Wednesday po kasi nagtalo po kami ng anak ko. Medyo nagkasagutan po kami ng anak.
Wednesday. Anong araw po ba nangyari to?
Thursday po.
Thursday, okay.
Na, bali, pagdating ko po sa bahay ng gabi, nauna po akong umuwi ng bahay, alas 6 po. Ngayon po, dumarating po yan, mga 6:55 or to 7 po. Yan po yun, hanggang 7:05 po. Yan po yung dating niya sa bahay. Kasi po malapit lang po yung school niyan sa amin. Ngayon po magsi 7:30 na po, wala pa po siya. So medyo napagalitan ko po yung anak ko po na bakit late na siya umuwi. Nagsabi po siya sa akin na Kumain po siya ng lugaw. Sabi ko, bakit kumain ka pa ng lugaw? Alam mo namang kakain tayo dito, inaantay ka namin. Sabi ko sa kanyang gano'n. Medyo nagtalo po kami.
Okay, so napagalitan yon.
Opo.
Pero I think hindi naman siguro magiging sapat na rason yon para na lang ganun yung gawin ni Crisel.
Opo. Ngayon po, may nasabi po siya sa akin na hindi niyo ba alam ma, may problema ko yun po. Sabi ko, sige ano, sabihin mo na kung anong problema mo. Sabi sa akin ganun, bakit ayaw mo magsabi? Ngayon po, pag sinasabi niya po ko pong ganun, yung stepfather niya po, inaano siya, kinocomfort siya na sige na, tama na yan, wag na kayong mag-away, mag-ina. Hanggang sa nakatulugan ko na po yung sabi ko sa kanya, sige, palalampasin ko to. Sabi ko sa kanya ganun, wag na tayong mag-away. Sabi ko ganun sa kanya. Hanggang sa nakatulugan na lang po namin yung pag-aaway namin. And paggising ko po, pumasok din po ako. Buong maghapon po wala.
Okay. Eh yung mga kaibigan niya po kaya, wala kaya siyang name-mention doon sa mga kaibigan niya na problema?
Sa mga kaibigan niya po, marami po siyang napagsabihan. Ngayon po,
Ano daw po yung problema niya sa mga kaibigan?
na ginagalaw po siya nung stepfather niya.
Ayun lang, attorney.
So may ganung anggulo na ginagalaw siya ng
<laughs> Ngayon po,
Meron po, sir.
mismong stepfather. Yung stepfather na to, siya yung pinagdududahan ninyo.
Meron po, sir.
no po,
Opo, sir.
Kailan pa raw nangyayari yan?
Almost yung 2021 pa daw po, sabi nung pinakantestigo namin.
Sino po itong mga kaibigan na ito, mga
Cla-
Mga dating
kaedaran?
classmates po niya nung grade 7.
kaklase niya po nung grade 7.
Okay, so naikwento niya sa mga bata rin na to na ginagalaw siya nung stepfather. Ma'am, yung anggulo po ba yan?
Opo.
Yung nalaman niyo lang mula dun sa mga kaibigan ni Crisel na naipag-alam niyo rin po ba yan sa ating kapulisan para naisama sana sa investigasyon?
Opo. Noon ko lang po yun nalaman. Opo. Opo. Lahat po yun alam nila.
Magandang hapon, Rick.
Hello po, magandang hapon din po.
Kami ay dito sa Wanted sa Radyo ay taus-pusong nakikiramay sa pagkawala ng iyong karelasyon na si Crisel.
Opo. Opo.
So gusto namin malaman, Rick, may yung mabibigat na problema na nasabi sa iyo itong si Crisel?
Opo. Opo. Lagi daw po kasi siyang pinagdaanan ng mama niya. Tapos ano daw po, hindi ko po talaga alam kung ano po talaga nangyari sa bahay nila kasi po matago po kasi talaga siya, malihim po talaga siya. Hindi ko po talaga alam kung ano po ginagawa sa kanya kapag sabi po siya sa mama niya. <laughs> Hindi ko po alam. Ang sinasabi niya lang po sa akin lagi. <laughs> Lagi sinasabi sa akin, lagi na po siya pinapagalitan.
Oh.
Parang wala na po siya kakampi sa bahay nila. Tapos po, ay nga po, muntik ka na lang daw po siyang galaw ng stepfather niya.
Oh.
Hindi ko po talaga alam kung totoong ginalaw siya. Kasi natatakot po siya sa akin na magsabi ng totoo. Eh, sinabi ko naman po magsabi siya sa akin ng totoo para maagapan namin lahat. Kaso daw po natatakot na po siya sa mama niya. Kaya hindi po kami nakapagsabi sa mama niya ng totoo. Natatakot po kami. Pero sinabi niya po sa akin, text lang daw po. Pero hindi ko po alam talaga kung ginalaw na po talaga siya dahil natatakot na po talaga siya umuwi.
At least kino-confirm mo no na may nasabi sa iyo itong si Crisel na binalak nga Pinagtangkaan nitong kanyang stepfather na siya ay galawin.
Sige po.
Hindi nyo lang nasabi sa nanay kasi nga natatakot. Ayaw niyang ipasabi sa nanay. Ma'am, etong stepfather, ano trabaho nito? Ah, katrabaho mo. Pero bakit nung araw na yan ay nandun siya sa bahay? Babantayan na itong nangyari sa bata.
Kasi hindi po. Kasi yung time po yung gusto na pong magsabi ng anak ko, kaya siguro binantayan niya. Ayaw niya na pong pagsabihin sa anak ko. Ayaw niya pong pagsabihin sa akin yung anak ko.
Okay, kaduda-duda, Shari, itong pangyayaring ito. Ha? May trabaho yung stepfather na yan nung araw na yon.
Pero hindi po siya pumasok.
Minabuti niyang hindi pumasok kasi babantayan niya yung bata.
Opo. Opo.
Pero ang nangyari, namatay yung bata. Tapos mula nun, hindi na nagparamdam po sa inyo.
Hindi na po, hindi po.
Binantayan niya maghapon yung bata bago niya iniwan pa nung hapon. Dapat na nandun siya hanggang sa dumating yung ina.
My God, my God. Magandang hapon po, Police Captain. Si Attorney JV po ito ng ACT-CIS Party List. Matanong ko lang po, Police Captain, no? Ano na po yung report dito sa pagkamatay po na ito?
Bali po sir, based doon sa lumabas na po kasi yung autopsy report niya. And yung autopsy report po na yun is naipaliwanag na rin po kila mother. Asphyxia secondary to aspiration of caustic substance. Under investigation pa po namin ngayon na gusto namin i-roll out yung sa genital niya na may deep laceration, hymen, yung sa hymen niya na may deep laceration po.
Which means that there was a penetration.
Yes po, sir.
Naku po. Police Captain, nakausap po ba natin yung stepfather?
Ang gusto lang, actually sir, after the incident, tama naman po yung sinabi ni ma'am na after the incident is hindi na po nagpakita yung stepfather.
Yung stepfather?
However po, patuloy naman po yun na hinahanap po ng ating kapulisan. Para nga po kung if ever na magbigay siya kung ano man ang testimony niya, kaya lang po hanggang ngayon po, hindi pa rin po siya matagpuan at hindi po nagpapakita.
Yes. Police Captain, ha, hindi ito case closed. Kasi ang lumalabas po sa akin, ang base po no, doon sa naging salaysay po ng nanay is parang tapos na yung investigation, na rule out na lahat.
Yes po, yes sir. Hindi po sir, open pa po. Yes po, open pa po kami sir for investigation with regards po dyan sa sexual abuse.
Oh, kasi yes. Kasi tumutugma, Captain, no? Meron palang mga kaibigan yung bata na nagsasabi na nakwento po nung bata na pinagtangkaan siya or napagtangkaan na nga ng kanyang stepfather.
Opo.
In fact, kino-confirm po ito ng kanyang karelasyon, si alias Rica.
Tama po sir, nakuha na rin po namin ng salaysay yung kanyang karelasyon po.
Oh.
And with regards po dun sa ating mga witnesses na nakapagsabi nga na may sexual abuse na nangyayari, since mga minor po ito, nag-coordinate na rin po kami sa aming social worker po para po mababaan po itong kaso na ito.
Pero Police Captain, umaasa po kami ha, na mas lalawakan natin yung investigasyon, tingnan natin yung anggulo na yon. Kasi kung ang sabi po ng autopsy natin ay namatay siya dahil nga doon sa
Yes po sir.
Pag-inom ng Zonrox.
yung matapang no, na chemical na nahanap sa tabi niya, Okay, pero let's not rule out the possibility na baka naman ipinilit sa kanya yon.
Yes. Yes.
Hindi po kami
Yun nga po.
Yes po.
Tapos,
kumbinsido na uminom ng Zonrox yung aming pamangkin. Pinatay po siya.
Yes po, sir. Sinecheck na rin naman po namin yan eh. Ang pinagbabasihan nga lang din namin, sa base na rin po doon sa sinabi po ng ating mga biktima na na-explain na rin po sa kanila na wala po talagang external injuries doon sa biktima. So ang amin po ngayong pinagbibigyan ng diin yung aming investigasyon ay doon po sa sexual abuse. Kung yun po pa talaga ay galing po doon sa ex-partner niya or doon sa ex-boyfriend niya or doon sa karelasyon niya ngayon.
right. Opo, sana matignan natin lahat, Police Captain, lahat ng pwedeng maging anggulo po dito.
Yes po, sir. Ginagawa naman po namin lahat, sir.
Alright. Police Captain, imo-monitor po namin itong kaso na to kasi kaduda-duda at nakaawa-awa naman tong pamilya. Ako personally, nagdududa ako dun sa pagtakas. Ganun na lang ilagay, Shari, pagtakas ng stepfather.
Mm-hmm.
Copy po, sir. Hinahanap po namin yun, sir, hanggang ngayon po.
Actually, napansin kanina, Shari, dun sa footage, CCTV footage, yung pag-alis po
Attorney. Opo.
Opo.
nung stepfather. Sa akin, yung sa tingin ko dun is parang nagmamadali eh.
Tsaka, ano po yan, hindi po yan umaalis ng naka-jacket. Bakit po yan time na yan, naka-jacket po siya? Hapon po yan eh.
Okay, oo. At
Kahit nga po yan pumasok sa trabaho, hindi po yan nagja-jacket kahit sobrang lamig na. Bakit po yan time na yan? Bakit naka-jacket siya?
oo, kailangan natin ipahanap itong lalaking ito.
Ayaw niyang makilala.
Ayan po, si Jason Espina Embuido.
Ma'am, gaano nyo na po katagal na naging karelasyon itong stepfather na to?
Ayan.
Bali po yan, 6 years na po kami niyan. Tapos nitong November lang po, nag-stay na po siya sa amin. Hindi na po siya umalis.
O kailangan nating mahanap itong si Jason Embuido. At least makuha natin yung statement niya. Okay, at kailangan niyang ipaliwanag bakit ganun yung mga nangyari at bakit hindi na siya nakausap or nagparamdam man lang.
Opo.
Sir, kailan po kaya natin pwedeng masampahan ng kaso naman po yan?
Kung sasampan kasi natin si Sir Jason Embuido na ng kaso, kailangan muna natin ng matibay na ebidensya. And I think yun yung hinahanap ngayon ni na police captain.
Eh kasi po yung mga,
Okay?
Gawa po sir, may tumawag po yan dito nung minsan eh. Pinagbabantaan po buong pamilya namin.
no, kasi hindi ko po, yun na nga po eh.
Oh, bakit daw kayo pinagbabantaan?
Sinira daw po namin ang buhay niya eh. Mas lalo sinira niya ang buhay namin.
Tsaka sir, kung wala siyang kasalanan, bakit di niya linisin yung pangalan niya?
Pati yung bata na walang kamuwang-muwang dinamay niya.
Siya lang kusang, ano, kusa siyang lumapit sa mga pulis para linisin niya yung pangalan niya. Bakit siya nagtatago ngayon?
Oh,
Bakit siya pinapaalis ng mga kapatid niya? Bakit siya tinutulungan?
Nung matagpuan po kasi si Crizel, ay ito po ay may doon po sa crime scene is may nahanap din po ng mga tela na meron pong
Crisel.
Opo.
Zonrox at meron pong mga kalmot yung mga bata. Saan po yung mga kalmot?
Meron po siya ditong kalmot sa mga mukha. Dito po sa labi, hanggang dito po. Ano po, malalalim po kasi yung kalmot niya eh. Hindi po siya natanggal nung ano na po siya.
Kung sabi po kasi ng mga pulis, baka daw po yun sa pagpalag-palag niya, bigla daw pong nauntog-untog dun sa ilalim
Okay.
Saka kung nagpalag-palag yun doon kung sakali mang nagpakamatay at kuwan, maraming magkakalat na gamit doon, may tatamaan yun pag mangingisay.
ng kama. Opo. Bakit po pagdating ko napakalinis po ng bahay?
Ay pag dating nung ina, malinis yung bahay, wala man lamang nakakalat-kalat.
At saka po yung plastic na yan, wala po sa tabi ng anak ko, nakabuhol pa po yan. Doon po medyo malayo po sa akin, parang ito po at saka dyan sa ano na yan.
Opo. Police Captain, no, narinig nyo naman po yung mga information.
Towel po yun na kulay pink, nagkulay puti na po yun.
Okay. At
Actually, hindi siya kalmot, attorney eh. Pasensya na ma'am, tinitignan ko lang po ha.
Sige lang po.
Nung nandun na po siya sa death bag, ma'am, bumubula po yung kanyang bibig at may dugo. Pasintabi lamang po sa kumakain. Pero ito po yung hindi siya kalmot, pero yung lumubog na kuko, attorney.
Mm.
Lumubog po yung mga kuko.
Opo, yun nga po.
Tumalab po yung kuko sa may gantuhan eh, sa ganto,
Yes, opo.
Sa may labi po.
Ang dami po.
yung kwan niya, tumalab yung kuko ng bata.
oo. Akala ko naman parang mga burns lang nung
Yung ganto po.
Hindi po.
malakas na chemical. Police Captain, eto no, nakita ko po with the permission naman ng nanay, nakita ko po yung ano no, yung
Opo. Yung picture po, sir. Yung picture.
picture, yes.
Opo, sir. May copy din po kami nun, sir.
Oo. Ano po ba 'yan? Finger nails marks po ba 'yan? Kasi ang impression ko diyan is parang hindi lang siya kinalmot, siya talagang ibinaon yung kuko eh.
Baon yung kuko, attorney.
Oo.
Hindi siya kalmot.
Oo.
Yun, sir, ano, yung tela po na binabanggit po kanina, submitted na po yun sa ating SOCO po. And with
So wala pa pong results 'yon, Police Captain?
negative pa po, sir.
Okay. Sige, I think kailangan natin, Police Captain, na mas ano, if kailangan i-reinvestigation, we should do this, Police Captain.
Opo, sir, copy po.
Oo, kasi itong mga information na to, parang marurule out yung suicide, no, Shari? Parang kaduda-duda yung mga circumstances po
Opo.
Opo.
nito.
Kap, meron po bang mga iba pang nakita na sugat o pasa po ang biktima?
Yung same din po nung sugat na nasa mukha niya, yung sa may tenga. Pero doon po sa pasa na binabanggit, sa may likod po, parang bandang balakang.
Yun po yung pasa.
Opo.
Okay.
Okay.
Sige po, siguro.
Sige, I think Police Captain, kailangan talaga natin ano to, i-imbestigahan ulit, no?
Opo.
And mahalaga dito yung naging magiging mahanap natin itong stepfather po na ito at nakuha naman na yung testimonya ng mga ibang mga bata, yung mga witnesses, no, na maaring makatulong po sa inyong investigasyon. Na-check nyo na po ba or at least kinonsider nyo man lang, Police Captain, yung anggulo na this could be a case of murder?
Actually, sir, from the start of investigation, yun naman po talaga ang una namin naiisip. Kasi nga, nandyan po yung kanyang live-in partner po ni nanay. Pero however po, doon nga sa lumabas na autopsy report, which is napaliwanag na rin naman po ng mga doktor kila ma'am, na ang ikinamatay nga po ay yung pagkalason ng substance. Then yung sa mga external ano niya, external findings, wala naman pong nakitaan na any injury doon sa katawan po ng bata.
Okay. Yes, I agree, Police Captain, no, na mahalaga po yung finding doon sa autopsy. Pero sana naman, no, let's not limit yung ating investigation kung ano lang po yung nakalagay sana doon sa autopsy report.
Opo.
Let's consider all the circumstances. May CCTV footage tayo dyan, may mga statements from yung mga kaibigan ng bata, especially the karelasyon.
Yes po. Mga kapitbahay po.
And just the mere circumstance, no, na umabsent siya sa trabaho para sana bantayan itong bata, pero ganito yung nangyari.
Opo, sir.
Okay? Aside from the fact na merong accusation against him na pinagsasamantalahan po niya itong ating biktima. So sana Police Captain ha, we will keep on monitoring this case. Sana mabigyan natin ng 100%, 200% na attention itong kaso po na ito.
Makakaasa po kayo, sir. And coordinated naman po kami sa social worker. Then si nanay naman po, alam niya naman din po yung aming contact number and i-update naman po, lagi po namin siyang na-update.
And papasamahan din po ni Senator Raffy Tulfo sila nanay, no, para sa inyong tanggapan para po mas matutukan po natin yung kaso. Maraming salamat po, Captain Ebora. At huwag niyo pong ibababa yung linya, kakausapin po kayo ng staff po namin.
Okay. Now,
Okay. Thank you po. Thank you.
Shari, kasi na-mention po ng tiyuhin kanina, no, na tumatawag pa ba or tinatakot kayo nitong
Opo.
Isang beses po tumawag po yun sa akin gabi.
stepfather na to?
Mga 9:30 po yun, basta pasado po alas 9. Ayun po, tumawag lang siya para magbanta sa aming lahat, iisa-isahin niya daw po kami. Yun lang po yung naano niya. Iisa-isahin daw po niya kami kasi sinira daw po namin yung buhay niya, yung pamilya niya.
Yung ganyang actuation, Shari, indication yan na may iba talaga yung pag-uugali nitong
Attorney.
Yun nga po.
stepfather na to. Sige, we will assist you, no, para makakuha po kayo ng mga protection orders din, no?
Mm-hmm.
Especially sa security ng buong pamilya po ninyo. Pero baka lang naman, and most likely, Shari, baka nakikinig po siya. Ano pong mensahe nyo dyan sa stepfather?
Sana magpakita na siya, sumuko na lang siya. <laughs> Sumuko na lang siya para mabigyan ng hustisya yung anak ko. Para matahimik naman po yung kaluluwa ng anak ko. Kung may awa pa siya, dapat magpakita na lang siya. Siya na lang yung kusang sumuko. Kung wala siyang kasalanan, siya na lang yung kusang sumuko para mapatahimik naman yung anak ko. Hindi yung tinutulungan po siya ng mga kapatid niya.
Saan po ba posibleng nagtatago, ma'am, si Jason?
Ano po, nandito po kasi kami sa Taguig. Nababalitaan lang po namin doon sa mga kakilala po namin na tinulungan daw po yan ng kapatid niya magpunta ng Pangasinan.
Saan daw po sa Pangasinan, ma'am?
Hindi ko po alam pero may kamag-anak po sila doon sa Pangasinan. Yun po yung pamilya, ano po, parang probinsya po nung magulang niya.
Ma'am, matanong ko lang po, bago po yung insidente, bakit parang sobrang laki ng galit ni Jason sa inyo, ma'am? Sa'yo at doon sa bata. Meron pa po ba kayong iba pang napag-awayan maliban?
Wala po. Siguro po dahil gusto nang magtapat sa akin nung anak ko na ginagalaw niya yung anak ko. Kaya hindi na niya binigyan ng pagkakataong magpaliwanag sa akin yung anak ko. Kahit nag-aaway naman kami ng anak ko, hindi naman niya naggaganyan eh. Okay naman kami pag wala siya. Wala ako, hindi ko siya makikitaan ng problema. Masaya yung banding naming mag-ina pag wala siya. Pero nung time na yun, ayaw niyang pagsalitain yung anak ko.
Okay. Ma'am, sige po ha, nakausap naman po natin si Police Captain. We requested, no, na if kakailanganin, we re-investigate. At dapat hindi po natin nililimit doon lang sa finding ng autopsy etong nangyari po sa inyong anak. Kasi kung pagtagpi-tagpiin natin, Shari, lahat ng mga information na nakuha natin dito, okay, parang ang dating sa akin is parang magsusumbong na talaga eh, yung bata.
Opo.
Okay?
Sir.
Kasi na-confirm dun sa, in fact, dun sa mismong autopsy report, na-confirm na there are lacerations.
Opo. Yang may nagalaw na yung bata.
Tapos sir, nakapagsalita po yung anak ko na ano, hindi mo ba alam ma, nagiinom na ako, nagsisigarilyo na ako, hindi dahil sa kinakasama niya na tomboy. Tapos yun nga, may nabanggit po yung mga klase niya na tinuruan daw po yan mag-inom at magsigarilyo.
Ma'am, pasensya na po, no? Doon po sa mga narinig po ninyo na kinikilos po ni Crizel, ano po yung ginawa niyo, ma'am, na ito po pala ay may mga problema na nasusubukan niyo po bang kausapin yung anak niyo?
Eh, late ko na po nalaman yan lahat, ma'am. Wala na po yung anak ko. Saka lang po sila nagsalita sa akin lahat.
Nakakamusta niyo po ba yung anak po ninyo? O
Pagka po kasi dalawa lang kami sa bahay, hindi ko po siya nakikitaan ng problema. Masaya po siya. Nagbabanding po kami, lumalabas po kami, kumakain po kami sa labas.
may nakikita po kayong ibang kinikilos ng bata?
Wala po. Pagka wala po yan, wala po. Masaya lang po siya sa bahay.
Or may nagpahapyaw man lang ba na sabi na napapagod siya, may iniisip siya, ganun po.
Ay, hindi po siya nagsalita sa akin ng ganun. Nalaman ko na po lahat-lahat niyang yan. Nang wala na po siya, lahat po nagsalita na sa akin.
Okay. So, in short, wala pong mga naging manifestation sa inyo, no?
Wala po.
Wala siyang tendencies na gawin yung ganyan.
Wala. Kahit po nung nandun yung lalaki na yan, Wala po akong makikita na ano, malambing po siya sa mga bata, hindi ko makikita. Pagka po kumpleto kami doon, hindi niya pinapagalitan yung.
Pero kamusta yung pakikitungo nung stepfather sa kanya pag sa harap po ninyo?
Okay naman po. Okay po. Okay po siya.
Okay, so hindi.
Malambing po ba, ma'am?
Opo, sa pag magluluto po yan, okay naman, parang isang buong pamilya po na ano.
Paano yung lambing, ma'am?
Okay, so talagang blindsided itong si Madam na hindi niya talaga nakita ng any reason para magduda doon sa mga.
Opo. Ang pagkakamali ko lang po talaga, nagtiwala ako sa kanya. Tiwala ako sa kanya, nakakala ko mahal niya yung mga anak ko bilang anak niya. Hindi ko alam ginaganyan niya na pala habang wala ako. Pala mukha mo, binigay ko sa yung lahat, tapos ginanyan mo pa yung anak ko. Hindi mo man lang binigyan ng pagkakataon na matupad yung pangarap niya.
Ma'am, madalas po ba na iniiwan niyo sa bahay si Crisel na kasama lang yung inyong stepfather?
Opo, kasi po, opo, kasi po yung trabaho ko po shifting po. Nagpapanggabi po ako ba, isang buwan panggabi, isang buwan pang umaga po. Siya lang po yung nakakasama. Minsan lang po nakakasama yung anak ko na bunso pag wala pong pasok.
Ah, wait lang. So may isa pa po kayong anak?
Yung bunso ko po.
Nandun din ba siya? Asan siya nung panahon na yon?
Wala po. Andun po sa papa niya.
Okay. Sige, Shari, let's monitor this case please, no?
Okay. Apo.
Kailangan mabigyang tuon, mabigyang pansin itong kaso na to kasi there is more to this. Naniniwala kong may kailangan pa tayong, may anggulo pa na kailangan nating tingnan dito.
Yes, kumbaga attorney, re-investigation po ang gagawin po natin.
Oo.
Pero this time, ma'am, kami na po ang kasama po ninyo.
Opo. Maraming salamat po.
Tututukan po natin ito, ma'am. Okay?
Maraming salamat po.
Okay.
Kung magpapakita siya, magpakita na siya at mag-usap na lamang kami ng pareho kami dalawa na lamang para wala nang marami pang kung ano-ano pang rekotikos na ano diyan, magpakita siya, mag-usap kami. Bahala na sa amin kung sino matira na lamang. Mahal ko yung pamangkin ko, pinatay mo lintik ka.
Sige po. Mhm.
Wala ka rin puwang sa mundo. Dapat sa'yo mamatay ka rin.
Alam mo, ang taas ng pangarap ng anak ko, pero ginanon mo. Hindi mo man lang binigyan ng pagkakataong magsabi sa akin. Oo, nagkamali ako kasi hindi ko man lang siya binigyan ng pagkakataong magpaliwanag kasi kasalanan mo. Lagi mo siyang, pag gusto magsalita ng anak ko, niyayakap po kasi wag na daw kaming mag-away. Kasi napapagalitan ko siya, lagi siyang wala sa bahay. Yun pala, dahil sa'yo. Kaya ayaw niyang umuwi ng bahay dahil sa'yo. Dahil daw may demonyo daw sa bahay. <laughs>
Kaya pala palaging nasa tambayan yung nando sa mga kaklase yung bata. Natatakot nang umuwi dahil sa lalaking yan.
Dahil sa kanya po.
Demonyo pala yung hayop na yan.
Yun, sige, Sherry ha. Sir, ma'am, ganun na lang po muna ha.
Po. Opo.
I-monitor po natin yung investigasyon ng kaso nung kay Crizel at sana no makamit natin yung hustisya na para sa kanya at matahimik ang kanyang kaluluwa.
Sana po.
Sige po, salamat po ma'am at muli po ang aming taus-pusong pakikiramay.
Po.
Kakausapin po namin kayo ma'am doon and papaasistihan po namin kayo ng reporter po ni Senator Raffy Tulfo.
Maraming salamat po sa
Salamat po.
Maraming po salamat.
inyo.
Magandang hapon po.
Paalala po to sa lahat ng mga magulang dyan. Kamustahin po natin madalas yung ating mga anak.
Opo, tsaka sa henerasyon ngayon, kumbaga yung generation po kasi ng ilang kabataan po ngayon is mas kailangan nila ng emotional support galing po sa kanilang mga magulang.
Yes, oh.